Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay talagang nagtagumpay itong dalawa nga nautusan ni Chief Espinas na si Bubbles at si Tanggol ay talagang uh, nakitil nila ang buhay nga dito ni Chief Espinas. At dito naman ay talagang hinabol sila ng uh, tatlong uh, mobile na kung saan ay talagang pinakita ni Tanggol ang kanyang kahusayan at napabilib nga ng husto itong si Bubbles kay Tanggol dahil talagang napakagaling talaga ng uh, ipinakita nitong si Tanggol sa kanilang naging laban. At dito naman ay talagang uh, sabi nga ni eh, Bubbles, malamang ay mabibilib sa iyo ng husto itong si Chief Espinas at talagang napakahusay ng iyong pinakita. At dito nga ay tumayo pa itong si Bubbles, talagang napakahusay din talaga ng kanyang ipinakita nga pakikipaglaban at pakikipagbaka sa mga pulis na kung saan ay marami ang mga nasa kulungan na talagang magugulat dahil nga nakitil nila ang buhay nitong si uh, Congressman Sevilla at lalong-lalo na itong grupo nga ni Bong na kung saan ay lalo nang magliliyab ang galit nila dito sa grupo ni Tanggol dahil nga si Tanggol na ngayon ang bagong pagkakatiwalaan ni Chief Espinas. At sinabi nga ni Warden dito nang in-announce niya na kahit sino man sa inyo ay walang gagalaw sa grupo ni Tanggol dahil ako ang makakalaban nyo. Ito nga ang sinabi dito ni uh, Warden na kung saan ay nag-isip na at talagang uh, sinabi na nga itong uh, kasamahan ni Bong na malamang ay si Tanggol na ang inuutusang lumalabas at malamang na siya na ang yumari kay Congressman Sevilla. At dito nga ay pag nakalabas itong si Bong, malamang na magagalit at dito nga magkakaroon ng isang malaking riot sa loob nga ng correctional na kung saan na nga ay makikitil ni Tanggol ang buhay ni Bong na siya namang uh, ikagugulat ng lahat dahil si Tanggol ang magiging bagong uh, hari ng selda. At dito ay uh, nagulat naman itong uh, si David dahil bigla-bigla na lamang siyang tinutukan ng baril nga nitong si Ramon na kung saan ay halos uh, maluha at maihi na siya sa sobrang nerbiyos dahil tinutok nga sa kanyang dibdib ni Ramon ang baril. At dito nga ay nasabi niya, ikaw ba ang tunay kong anak? Opo sir, ako, ako ang inyong tunay na anak. Ako si Jesus Nazareno, di magiba. Nako, tandaan mo yan David, once na malaman ni Ramon ang katotohanan, hindi lang pagtutok ang mangyayari sa'yo kung hindi ipuputok na mismo ang balang baril sa iyo. Baka yung baril na binigay ng iyong Lolo Julio ay siya pa ang pumatay sa iyo, kaya mag-iingat ka. At dito naman ay naging tuso talaga itong uh, si David, at nang tawagan nga siya ni Olga, sinabi nga niya ang nangyari na tinutukan siya ng baril nitong si Ramon, kaya't humihingi ng malaking kapalit na halaga itong uh, si David. At sabi nga dito ni Olga, tuso ka talaga, ngayon bigyan mo ako ng kalahating milyon, ngayon na din ipadala mo ang pera na yan, at kung hindi ay magkakabukuhan tayo, malalaman nila ang katotohanan, mabuko na kung mabuko. And guys, ito po ang ating pakaabangan sa Lunes dito nga sa tinaguriang pambansang teleserye F P J Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!